Diyan ka bagay! Kasi parehas kayong baboy ang baboy ng ginawa mo! Bagay magsama kayo!
Ano? Ano, hindi mo ako titigilan?
Sa lahat talaga na kabit, ikaw pa matapang!
Hindi ako kabit. Ikaw ang maagaw. Una siyang sa akin. Ikaw ang maagaw, hindi ako.
Ako ang pinakasalan, Betsy! Ako ang may karapatan sa kanya! Parte ka lang ng past niya, but I am his present and his future! At may anak kami! Pero ang tindi talaga ng kapit mo! Para kang fungi na kumakapit sa singit na hindi naman talaga dahil!
Pinakasalan ka lang, pero ako ang mahal.
Hindi ka lang kabit, ilusyonada ka pa!
Talaga? Eh paano kung sabihin ko sa'yo na kung saan-saan kami nagpunta? Sa bahay, sa supermarket, sa kotse, sa rest house! Sa lahat ng sulok ng buhay mo, ang hindi mo alam, kasama ko ang asawa mo.
Kapal talaga ng mukha mo!
Aba! Matapang ka talaga, ha? Ano?
Proud ka pang hayop ka!
Ano? Hindi mo matanggap? Hindi mo matanggap na laos ka na sa puso ni Gerald! Ayaw na niya sa'yo! Sawa na siya sa'yo!
Ah, ganon.
Ano ba? Talagang papatayin mo ko para lang sa lalaki?
Akala mo ba nagbibiro ako? Hindi lang ako ang sinaktan mo, si Daddy din! Kaya kulang ang kamatayan sa kahayupang ginawa niyo! Hayop ka!
Okay. Thank you, Del. Ingat ka, ha?
Sir Robert, pasensya na po.
Okay, Doc.
Si Ma'am Betsy at Ma'am Gina po.
Gina, ano ba? Ah! Sa daddy ko! Gina, tama na! Ano ba? Ano? Nasasaktan ako! Tama na, Gina!
Anong nangyari? Ba't sila nag-aaway?
Sir, alam ko po kung saan public market yan. Sa Lias, malapit lang po dito.
Halika. Dali, dali, dali. Dali.
May nakita po ba yung mga babae?
Maraming babae dito. Baka ang tinutukoy nyo yung asawa at yung kabit na nagbabangayan.
Sama po, sama po.
Bakit? Sino ka ba?
Ako yung asawa.
Eh, ikaw pala yung asawa eh.
Ikaw pala yung asawa. Taksil! Ikaw pala yung nagtaksil ng asawa.
Manloloko.
Manloloko.
Kaya pala may mga babaeng tinitera dahil mga lalaking kagaya mo.
Manloloko.
Uy! Huwag niyo ko idamay! Faithful! Faithful ako! Hindi ako taksil!
Kayo!